Hello and what's up mga kalapatids? Eto tayo sa ating inakay mga kalapatids. Meron na tayong inakay dito. Sisingsingan na natin siya mga kalapatids. Bali itong inakay natin na to, hindi ito pang out mga kalapatids. Ito ay uh, ibibigay natin sa isang followers natin na na taga malayo. So dadalhin natin siya doon. So medyo tawid dagat yon para bigay ng personal at mai-vlog din natin mga kalapatids. Bali maghihintay pa tayo ng ilang araw dito para lumaki. Tapos sisingsingan na nga natin siya mamaya mga kalapatids. Medyo maaga pa naman para magpakain din, kaya hindi muna tayo magpapakain mga kalapatids. Tingnan natin kung anong itsura. Kung mm, gaano na siya <laughs> kalaki. Mga kalapatids, hindi siya ano, yun, oh, nananabong po. May stress to. Ano, malaki na oh. Malaki na kalapatids. Malaki na yung isa, pero yung isa, ito, maliit. Sobrang liit. Yan oh, maliit pa oh. Aray ko, uy! Huwag kainin niya anak mo. Yan o mga kalapatids, maliit pa tong isa. Ano, dilaw. Mm. Bunot ang balahibo, ano? Naaway mo. Tapang, ano, mga kalapatids, <laughs> na bunot ang balahibo. Kawawa naman. So yun mga kalapatids, pero yung isa medyo malaki na. Kaya pwede na nating singsingan. Itong isang ito naman mga kalapatids, medyo uh, hindi naman niya anak niya eh. Kumbaga napisa lang yan doon sa ating isang breeder na na-out natin mga kalapatids.